At sa mga pagkakataon po ito, isang malaking karangalan po para sa akin ang ipakilala ang isang taong kahit kailan ay hindi tayo iniwan sa gitna ng laban natin sa pandemya. Ang isang taong kahit kailan ay namang naging kaagap oras ng ating pangangailangan. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Real talk ang paningin. Meron ka ng cash pero broke ka pa rin. Nice cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo na makunin. Wala kang palusot kasi madaming paraan.
Magandang gabi, mga taga-Balut. Nakakatuwa naman. Napuyat na kayo. Pero bukas, wasak na <laughs> yung train. Well, anyway, maraming salamat sa inyo. Eh, pagpasensya niyo na kami dahil galing kami ni Chi Atienza sa District 2. At nagpapasalamat ako kahit medyo alas 9:30 na, nandito pa kayo. Nag-dinner na ba kayo? Pare, may dinner pa naman bukas. Maraming salamat sa mainit niyong pagtanggap sa aming grupo. Nandito ang Yorme's Choice sa ating lugar. Mga nanay ko, mga tatay ko, handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Matanong ko muna kayo. Unang tanong. Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Eh, kasi, yung akin lamang, sa totoo, pampahinga na ako. Yan naman ang totoo. I've been doing service, public service for almost 30 years. Balak ko sana, bawian ko naman yung pamilya ko. Dahil talaga naging pamilya ko, taong bayan, for so long. Kaya lamang, ayaw ko naman magbingi-bingihan sa panawagan ng taong bayan. Eh kasi may sumisigaw, taong bayan, sumisigaw na bumalik ka na, may sumigaw, "Wag ka na bumalik!"
Eh baka ako lang ang may gustong bumalik ako eh. Nanay, tay, oh, ayoko naman kayong masyadong puyatin. Dediretso na ako sa punto. Kaya ko yan naitanong na kung gusto nyo ba talaga akong bumalik, dala ng, alam mo, recently, eh, itong kabila, ako ang ginagawang hapunan, agahan, tanghalian, tapos yung isa naman nakisali pa, nakisaling linggit. Ako naman ang pinulutan. Hindi ko naman maintindihan sa kanila. Hindi ko maintindihan, magpapatawag sila. Tapos sisiraan nila kalaban nila. Eh hindi ba dapat eh, ang marinig ng tao kung ikaw ay nakaupo ay mag-report sa taong bayan, ano ang ginawa mo sa mamamayan? Tama, mali? Nakakalungkot lang. Eh sabi nyo, gusto nyo akong bumalik. Eh sabi ng mga katunggali ko, marami raw akong iniwang utang. Narinig niyo yun? Narinig ko rin eh. Habang sinasabi nila yon, pagkatapos nila sabihin yon, sabay abot ng 1,000. At may 5 kilo pang bigas. Pero okay lang yun. Matalino naman ang mga taga Maynila eh. Eh, nalulungkot ako kasi bakit ka maninira kung meron ka namang ginawa? Ang taong naninira kasi walang maiulat na ginawa. Tama ba? Parang yung kapitbahay mo, pagkagising mo, ikaw ang binabantayan. Siya walang ginagawa, ikaw nagtatrabaho. Tama, mali? Pati kilay mo, pinoproblema ng kapitbahay mo. Tama, mali? Ayan na naman si Purdapia, bago na naman makeup yun. Tama ba? Ikaw nagsisikap magtrabaho. Nagsisikap kang iraos ang sarili mo. O, pero yung pakialamera mong kapitbahay, walang magawa, kundi ikaw ang pulutan. O, pero hindi ko kayo pupuyatin para makapakinig lang ng panira. Wala. Wala kayong maririnig sa akin. Dahil naniniwala ko, kapag ikaw may kwento, meron kang kwenta.
Tama ba? Pag puro ka panira, kasi wala kang kwento. Kaya wala kang kwenta. Tama ba? O Nay, Tay, ulitin ko ha. Gusto niyo pa ba akong bumalik? Eh sabi nila, si YORME maraming iniwang utang. O di, sige, sa akin nyo na marinig. O Nay, Tay, hanggang dyan sa Kodli, sa dulo. Naririnig niyo ba kami dyan sa dulo? Dito sa Wakali. Sa Nangka. O ito, sabi nila, maraming iniwang utang si YORME. Nay, Tay, nung binoto ninyo ako, noong 2019, bilang mayor nyo, wala kayong narinig sa akin na sinisi ko yung sinundan ko, walang iniwang pera. Wala. Bakit? E bumoto na kayo ng bagong mayor, binoto nyo na ako eh. E di atang-atang ko na lahat ang responsibilidad ng pagiging mayor. Tama, mali? O, nag-move on kagad ako. Para mag-shota lang yan eh. Nagkahiwalay, move on kayo kagad. O, nilinis natin ng Maynila. Inaayos natin ng Maynila. Dinidisiplina natin ng Maynila. Bakit? Walang tosgas yun eh. Paglilinis, pagsasaayos, pagpapapanatag sa buhay ng tao. Walang tosgas sa gobyerno yun. Pinakamadaling gawin yun ng isang leader. Magkaroon ng kapanatagan at kaayusan sa kanyang nasasakupan. O, umaangat na tayo. Tinutularan na tayo. Bigla tayong nabangga. Sabay-sabay tayong nabangga eh. Anong dumating sa buhay natin? Pandemya. Natatakot ang tao. Nag-aalala ang tao. Baka sila'y mamatay sa COVID-19. Baka sila'y magutom sa COVID-19. Bakit? Anong winasak ng COVID-19 o pandemya? Ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang picha. Walang picha, walang chicha. Tama, mali? Pero Nay, Tay, mga lolo't lola ko, ang pinakapaborito ko sa lahat, shout out sa mga senior citizen. Babalik ko na yung cake nyo. At saka yung insure. O, tingnan ninyo. Kayo na nandito. Kayo'y testigong buhay. Testigo kayo kasi yung iba wala na, patay na eh. Wala na ako ibang testigo. Kayo na lang mga naparito. Nay, Tay, mga batang Maynila, at least kayo, masasabi ninyo sa inyong sarili, walang nagutom noong panahon ng pandemya sa lungsod ng Maynila.
Mayaman, middle class, mahirap, bawat pamilya nagkaroon ng food box buwan-buwan. Tama, mali? Oh, hindi pa nga nauubos yung food box, dumarating na naman yung isang food box. Tama, mali? Totoo ba yon? Nangyari ba yon? Natikman ba yon? Naramdaman ba ng tao yon? O ngayon, yun yung kwento. Lagyan natin ng kwenta. Tingnan natin para lang alam natin saan ba napupunta ang gobyerno. Ano ba ang nangyari sa gobyerno? Eh kasi puro panira, wala namang kwento. Puro wala rin kwenta. O ito, may kwento. Kayo na sa nagsabi, nangyari, totoo, naganap, natikman. O, kwenta, 700,000 families. 700,000 families. Times mo na lang sa 1,000. 700,000 times 1,000, no magka? Patay na. Ang daming zero eh. Nga nga. 700 million pesos. Tama ba? Times 8 months. 8 buwan, may food box sa Maynila. 8 times 7.
5.6 billion.
56. 5.6 bilyong piso. Chinicha, niluwa. Tama, mali? Saan ko kinuha yung pera na yun? Hindi naman ako umiipot ng ginto. Pero hindi. Hindi. Hindi ako nagpapigil sa pandemya. Bakit? Tatay din ako eh. Magulang din ako eh. O kayo matanong ko, real talk. Taas ang kamay ng may mga anak dito. Aamin lang kayo ha. Hindi ko kayo pipilitin sumagot. Nay, tay, kapag walang makain ng pamilya nyo, gagawa nyo ng paraan? We. Hindi nga. Iraraos nyo? Itatawid nyo? Kaya nga kapag gagabit sa Bombay kumakapit? Tama, mali? Gagawin nyo lahat. Ayun din ang ginawa ko bilang ama ng 2 milyong Manileño noong panahon ng pandemya. I love you too. Ulitin ko po tanong. May nagutom ba sa atin noong pandemya? Nakaraos ba tayo? Nakatawid ba tayo? 5.6 billion. Chicha pa lang. Eh yung binigay pa natin 1,000 nung una. Yung kakap. 700 million plus 5.6, no magka? 6.3 Billion. Tama, mali? O, taas ang kamay ng may anak na nag-aaral sa Paes at Lacson. O nag-aaral sa public school na anak. Nay, tay, online learning. Natakot ang nanay, natakot ang tatay. Bibili sila ng tablet. Ano meron sa Maynila? 110,000 na tablet para sa mga mag-aaral na anak ninyo. 11,000 laptop para sa mga teacher ng anak ninyo. At ito matindi. May tablet ka na, may internet ka pa. Tama, mali? Nangyari? No magka, 1 bilyong piso. Appliances pa lang. Magkano internet? 300 million pesos. 1.3 billion. Nakatawid ba ang pag-aaral ng anak nyo? Nakaraos tayo? Nagtuloy? Oh, 6 point something plus 1.3. No magka. Hindi na natin makwenta. Dalawa pa lang ang pinag-uusapan. Tama ba? Oh, Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mga gamot. Alam niyo kung magkano isang gamot na yon? By 50,000, by 100,000. Mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID-19. AstraZeneca, nakabili tayo ng sarili nating bakuna. Kalahating bilyong piso. Testing dito, testing doon. Dot-dot dito, dot-dot doon. Ano yun? Nakuha natin ng libre? Nakuha ng tao ang serbisyo ng libre. Pero makukuha ko ba yun ng libre? Hindi. Tosgas ka. Sinong gumastos? Siyudad ng Maynila. Kaninong pera? Pera ng taong bayan. O, napakinabangan ba ng taong bayan? Paano pa yung Tondominium 1? Tondominium 2? Binondominium 1? San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence, Baseco Community. Paano pa yung Baseco Hospital? Tingnan ninyo, kung kayo'y may kamag-anak dyan sa Baseco, 3 taon na yan bago ako umalis, tapos na yung ospital para sa kanila. 3 taon na nakalipas, hindi pa bukas yung ospital. Kung meron kayong kamag-anak, ipagtanongin ninyo, Para lang malaman ninyo kung totoo ba yung sinasabi ko. Bagong ospital ng Maynila, 10-story fully air-conditioned public hospital, may MRI machine, may CT scan machine, bakit hindi gumagana? Bakit hindi tumatakbo? Binayaran ng tao yan by the hundreds of millions. Mahal po ang makina ng MRI machine. Mahal po ang makina ng CT scan machine. Pero kung magagamit ng tao, may pag-asa siyang mabuhay dito sa mundong ibabaw. Rosauro Almario Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, Magsaysay High School, Albert Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Nung araw, ang klase kinakancel dahil tag-ulan. Ngayon, ang klase kinakancel dahil mainit. Eh ngayon, nakagawa tayo ng eskwelang air condition. Eh paano kaya kung pais na yan? Paano kaya kung Lacson na yan? Pwede? Posible? Naman. Nangyari. Naganap eh. Hindi na lang laway ito eh. Totoo bang may bagong 10-story fully air-conditioned Rosauro Almario Elementary School? Gusto niyo ganun din sa inyo?